Isang magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat, anumang oras dumating ang aking video sa inyong tahanan. At naway nasa mabuti kayong kalagayan sa awat tulong ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon ay ating pagpapatuloy ang pagbabasa ng kanyang banal na kasulatan bilang 25 sa aking video. At ito'y magsisimula sa kanyang banal na kasulatan bilang Kapitulo 21, 1, versikulo hanggang 35. Pagbasa ng Biblia bilang 25, ang ahas na tanso. At ang Cananeo na hari sa Arad na tumatahan sa timugan ay nakabalita na ang Israel ay dumating sa daan ng Atarim. At nilabanan niya ang Israel at binihag ang iba sa kanila. At ang Israel ay nanata sa Panginoon at nagsabi, "Kung tunay na ibibigay mo ang bayang ito sa akin kamay, ay aking lubos na gigibain nga ang kanilang mga bayan." At dininig ng Panginoon ang tinig ng Israel at ibinigay ang Cananeo sa kanila. At kanilang lubos na nilipol sila at ang kanilang mga bayan, at ang ipinangalan sa dakong yaon ay Horma. At sila'y naglakbay mula sa bundok ng Hor na napasadaang patungo sa Dagat na Pula, upang lumiko sa lupain ng Edom, at ang damdamin ng bayan ay nainip dahil sa daan. At ang bayan ay nagsalita laban sa Diyos at laban kay Moises. "Bakit ninyo kami pinasampa mula sa Ehipto upang mamatay sa ilang, sapagkat walang tinapay at walang tubig at ang aming kaluluwa ay nasusuya na sa manang ito?" At ang Panginoon ay nagsugo ng mababangis na ahas sa gitna ng bayan, at kanilang kinagat ang bayan, at maraming tao sa Israel ay namatay.
At ang bayan ay naparoon kay Moises at nagsabi, "Kami ay nagkasala, sapagkat kami ay nagsalita laban sa Panginoon at laban sa iyo. Dalangin mo sa Panginoon na kanyang alisin sa amin ang mga ahas." At idinalangin ni Moises ang bayan. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Gumawa ka ng isang mabagsik na ahas at ipatong mo sa isang tikin, at mangyayari na bawat taong makagat ay mabubuhay pag tumingin doon." At si Moises ay gumawa ng isang ahas na tanso at ipinatong sa isang tikin. At nangyari na pag may nakagat na ahas ay nabubuhay pagtingin sa ahas na tanso. At ang mga anak ni Israel ay naglakbay at humantong sa Obot. At sila ay naglakbay mula sa Obot at humantong sa Ije, Abarim, sa ilang na nasa tapat ng Moab, sa dakong sinisikatan ng araw. Mula roon ay naglakbay sila at humantong sa libis ng Sared. Mula roon ay naglakbay sila at humantong sa kabilang ibayo ng Arnon, na nasa ilang na lumalabas sa hangganan ng mga Amoreo, sapagkat ang Arnon ay hangganan ng Moab at nasa pagitan ng Moab at ng mga Amoreo. Kaya sinasabi sa aklat ng mga pakikipagbaka ng Panginoon, ang Vaheb ay sa Supa at ang mga libis ng Arnon. At ang kiling ng mga libis na kumikiling sa dakong tahanan ng Ar at humihilig sa hangganan ng Moab. At mula roon ay napasa-Beer sila at siyang balong pinagsabihan ng Panginoon kay Moises, "Pisanin mo ang bayan at aking bibigyan sila ng tubig." Nang magkagayoy inawit ng Israel ang awit na ito, "Bumalong ka, o balon, awitan ninyo siya."
Siyang balong hinukay ng mga prinsipe na pinalalim ng mga mahal sa bayan, ng setro at ng kanilang mga tungkod, at mula sa ilang sila'y napasa Matana. At mula sa Matana ay napasa Nahaliel, at mula sa Nahaliel ay napasa Bamot. At mula sa Bamot ay napasalibis na nasa bukid ng Moab sa taluktok ng Pisga na patungo sa ilang. At ang Israel ay nag-utos ng mga sugo kay Sehon na hari ng mga Amoreo na sinasabi, "Paraanin mo ako sa iyong lupain, kami ay hindi liliko sa bukid ni sa ubasan. Kami ay hindi iinom ng tubig ng mga balon. Kami ay magdadaan sa maluwang na lansangan hanggang sa aming maraanan ang iyong hangganan." At hindi pinahintulot paraanin ni Sehon ang Israel sa kanyang hangganan, kundi pinisan ni Sehon ang kanyang buong bayan at lumabas sa ilang laban sa Israel at dumating ang hanggang Jahas at nilabanan ang Israel. At sinaktan siya ng Israel ng talim ng tabak at inari ang kanyang lupain mula sa Arnon hanggang Habok, hanggang sa mga anak ni Amon, sapagkat ang hangganan ng mga anak ni Amon ay matibay. At sinakop ng Israel ang lahat ng mga bayang ito, at ang Israel ay tumahan sa lahat ng mga bayan ng mga Amoreo, sa Hesbon at sa lahat ng mga bayang niyaon. Sapagkat ang Hesbon ay siyang bayan ni Sehon na hari ng mga Amoreo, na siyang nakipaglaban sa unang hari sa Moab at sumakop ng buong lupain ni Yaon sa kanyang kamay hanggang sa Arnon. Kaya yaong mga nagsasalita ng mga kawikaan ay nagsasabi, "Halina kayo sa Hesbon, itayo at itatag ang bayan ni Sehon." Sapagkat may isang apoy na lumabas sa Hesbon, isang liyab na mula sa bayan ni Sehon, na sumupok sa Ar ng Moab, sa mga Panginoon sa matataas na dako ng Arnon.
Sa aba mo, Moab, ikaw ay napahamak, o bayan ni Chemos, na nagpagala ng kanyang mga anak na lalaki at ipinabihag ang kanyang mga anak na babae kay Sehon na hari ng mga Amoreo. Aming pinana sila, ang Hesbon ay namatay hanggang sa Dibon, at aming iniwasak hanggang Nopa na umaabot hanggang Medeba. Ganito tumahan ang Israel sa lupain ng mga Amoreo. At si Moises ay nagsugo upang tumiktik sa Jazer, at kanilang sinakop ang mga bayan niyaon, at pinalayas nila ang mga Amoreo na nandoon. At sila'y lumiko at umahon sa daan ng Basan, at si Og na hari sa Basan ay lumabas laban sa kanila, siya at ang buong bayan niya, upang makipagbaka sa Edrei. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Huwag mo siyang katakutan, sapagkat aking ibinigay siya sa inyong kamay, at ang buong bayan niya at ang kanyang lupain ay iyong gagawin sa kanya ang gaya ng iyong ginawa kay Sehon na hari ng mga Amoreo na tumahan sa Hesbon. Gayon nila sinaktan siya at ang kanyang mga anak at ang buong bayan niya hanggang sa walang natira sa kanya, at kanilang inari ang kanyang lupain. Hanggang dito na po lamang ang pagbasa ng Biblia bilang 25. Isang magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat.